Hello everyone! Ngayon ay susubukan kong lutuin yung favorite ng amo babae, which is the vegetarian bean curd. First time ko lang din itong lulutuin at sana magustuhan ng amo ko. Ayan yung mga ingredients na sila, sila na rin ang bumili kasi sila naman ang namamalengke. Nagpapasalamat na lang din ako kasi hindi na ako nahirapang bumili. Painitin lang ang kawali at ilagay na rin ang luya at saka yung bawang. Pero yung bawang hindi na pipitpitin. Ganyan na siya. Gisa-gisa lang. Tapos ilagay na yung fungus na kulay black. Di ko alam kung tawag dyan. Ingat kasi tumatalsik talaga yan. Lagay ko na agad yung shiitake mushroom para hindi ako matalsikan. Masakit kasi sa mantika. Siyempre. Sa ibang videos ko, yung mga dati, napaka-boring palang panoorin kasi puro lang ako music. Kaya yan, magsasalita na rin. Actually, parang madali lang siyang gawin. Pero, siyempre, kailangan hindi maalat, makuha mo yung timpla ng bean curd na ilalagay yung sauce. At saka, ayaw kasi nila ng maalat. Ganyan lang, paghalu-haluin, lagyan ng tubig. Madali lang naman siyang maluto. At pag nakulo na, ilagay din yung ibang ingredients. Tapos, lagyan na ng bean curd, yung pampalasa at saka light soy sauce. Nakakatakot nga eh, kasi first time ko lang itong gagawin. Tsaka vegetarian kasi yung amo, baka una pa lang maging perfect na, hindi pwedeng hindi niya magustuhan kasi siyempre, katulong tayo, kailangan gawin natin yung best natin sa pagluluto. Kasi pagod sila from work at uuwi, tapos hindi pa masarap yung pagkain, naku po, baka mapauwi tayo niyan. Halu-haluin lang, tsaka madali lang siyang maluto. Ma- pwedeng magdagdag ng bean curd. Salamat sa panonood!